Ayan mga idol, magandang araw po sa ating lahat at welcome po sa ating pong sumada sa petsa. Ayan, ngayon naman po ay isusumada natin itong petsa natin ngayon pong November 11, 2024. At sa mga subscribers natin, sa mga viewers natin, sa mga bago pa lamang po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan, umpisahan po natin yung ating sumada. Dito po tayo sa November, yan ay 11. At 11 din po sa petsa natin at 24 sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po, kagaya ng dati, simplify muna natin sila. Ayan, 1 plus 1 is 2. 1 plus 1 ulit is 2. 2 plus 4 is 6. Ayan. Sa bandang gitna din po, ganun din, i-add lang natin. 2 plus 2 is 4. At 2 plus 6 is 8. Ayan mga idol, sa bandang baba din po, 4 plus 8 is 12. Yan po ang ating unang numero, meron tayong 12. At yung kapares nating numero, dito pa rin po sa bandang gitna. Combine pa rin po natin or itong tatlong numero natin dito, add lang natin sila. 2 plus 2 plus 6 is 10. Ayan mga idol, yan po yung ating kapares na numero. Meron tayong G's. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. 12 G's or G's 12. Yan, pwedeng pwede na rin po yan. 2 digits po sila, 10 at 12, kaya simplify din natin yan bago natin isumada. Ayan, dito po tayo sa 10, 1 plus 0 is 1. At sa 12 naman, 1 plus 2 is 3. Yan po ang ating isusumada, 1 at saka 3. Unahin natin ang 1, kunin muna natin yung 10, sumada G's. 1 plus 0 is 1. Pwede po dito ang 19, sumada 19. 1 plus 9 is 10. Pwede rin ang 37, sumada 37. 3 plus 7 is 10 at 28, sumada 28. 2 plus 8 is 10. Ayan mga idol, at dito naman po sa 3, kunin muna natin yung 12, sumada 12. 1 plus 2 is 3. Pwede rin dyan ang 30, sumada 30. 3 plus 0 is 3. Pwede rin ang 21, sumada 21. 2 plus 1 is 3 at 39. Sumada 39. 3 plus 9 is 12. Ayan mga idol, ito naman po yung mga numero natin na pwede natin pagpilian dito po sa ating sumada ngayon pong November 11. Ayan, meron tayo ritong 1, 10, 19, 37, 28, 3, 12, 30, 21 at 39. Ayan, ganun pa rin po gagawin natin. Rumble lang po natin yung mga numero niya. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunado natin, mga kombinasyon dyan. At sa ating sample naman, kinuha natin ang 10, 10 at 21. 10 and 21. 19 and 3. 12 and 28. Ayan mga idol, yan naman po yung mga sample natin. Meron tayong tatlong kombinasyon dyan. At kung nagustuhan niyo po sila, okay po sa inyo itong mga sample na nakuha natin. Pwede rin po matayaan yung mga yan. O di naman kaya, pwede tayong kumuha o magdagdag dito sa taas kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin kombinasyon dito. Yan, tayo na lang po ang pumili kung ano pa po yung mga numero o mga kombinasyon na nagustuhan po natin. Ayan, rumble lang po natin sila. At ayan mga idol, po ang ating sumada sa petsa para po ngayong November 11, 2024. Maraming maraming salamat po.